Nitong panahon ng tag-ulan, grabing sunod-sunod na panganak ng aming mga inahing baboy. Sa naobserbahan ko, maging doon sa mga nauna na naming biik, hindi naman nila iniinda yung ganitong klaseng panahon. Bukod kasi sa maraming alaga namin ay parang immune na rin siguro sila sa ganitong klaseng weather na paiba-iba.
Ba.
Binibigyan din namin sila ng vitamins. Kaya kapag nag-order nga kami ng vitamins ay box-box na at kilo-kilo na. Mabilis din kasing nasusold out sa mga agribet itong ginagamit naming vitamins, mga pampurga sa mga alaga namin. At ito naman ay ginagamit na namin sa lahat ng mga alaga, baboy, manok, kambing, at matagal din naman siya ma-expire. Kaya sulit na sulit gamitin para sa mga alaga natin. Meron tayo nitong injectable na Norovit.
Tin.
Ito ay multivitamins na merong vitamin A, vitamin B complex, D, and E.
A.
Meron din tayong multi-V. Ito ay powder lamang na hinahalo sa pagkain or sa inumin ng mga alaga natin.
Ten.
Meron din tayong multivitamins with amino acids. Mga gamit naming produkto dito ay gawa ng San Miguel Animal Healthcare. Nang dahil din sa mga vitamins na binibigay natin sa alaga ay lalong naging ganado silang kumain, naging matibay rin sila at hindi sila naging sakitin. Doon sa mga nanganak namin inahing baboy ay malusog ang kanilang mga biik. Bukod sa binibigay naming vitamins ay kompletuhin na natin. I-share ko rin sa inyo yung feeds na ginagamit namin. Super inahin one o dami biik yung aming binibigay na pakain sa mga inahin naming baboy hanggang sa kanilang pagbubuntis.
Min.
Habang super inahin two o dami gatas naman kapag malapit na silang manganak at meron na silang mga anak para lalong dumami ang gatas ng ating mga inahing baboy.
Nak.
Sa bukid, bukod sa sipag, tiyaga, diskarte ay maging maparaan.
Boy.
Darating din ang panahon, lahat tayo ay makakaahon.